Mga kapatid, magandang araw po sa inyo lahat. Sumaatin ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoong Diyos na buhay. Ngayong araw nito, patuloy po tayong mag-aaral po ng salita ng Diyos at magbibigay linaw sa mga ganitong mga komento. Basahin po natin. There is one God who eternally exists as three distinct persons, the Father, Son, and Holy Spirit. Trinity ang totoong faith. Three person are one God. Bago po tayo magpatuloy po sa ganitong pong pag-aaral, nais ko po munang magbigay po ng disclaimer, hindi po para hiyain kayo o pagtalunan ng mga bagay patungkol po sa pananampalataya. Ang ating pong pagbabasihan kung ito po'y nakasulat sa banal na kasulatan. Unang-una, wala po talaga tayong mababasa na Trinity o Trinidad o three in one God o three person are one God. So walang ganong aral at turo si Kristo. I'm so sorry mga kapatid doon sa mga taong ganito ang pananampalataya. Ano ho? Ngayon, i-compare po ninyo sa aral at turo ni Kristo. Ating aalamin ito sa pamagitan po ng kasulatan para magkaroon tayo ng idea, kaalaman sa mga salita ng Diyos. Ngayon, ito ang tanong ko. Kung meron tayong mababasa na Trinity o three in one God na mababasa sa kasulatan o sa Biblia, eh di paniwalaan natin. Pero kung wala tayong mababasa sa ganitong mga doktrina, ay huwag natin paniwalaan. O, di ba? O huwag po kayo masasaktan kasi talagang walang nakasulat na Trinity o three in one God o three person are one God. So walang ganang aral. Ano nga? Ngayon, kung i-compare ko po ang inyong pananampalataya na sinasabi po ninyo, there is one God who eternally exists as three distinct person. Ibig sabihin, sa inyong ganitong pananampalataya ay may tatlong subject, yung Ama, Anak, at Espiritu Santo. Ngayon, i-compare po natin sa salita ng Diyos. Ano ho? Basahin natin sa kasulatan. Tingnan natin kung tama ang inyong paniniwala. Pero ang aming pananampalataya ay relasyon ng Ama at ng Anak. Doon lang po kami. Hindi po namin idadagdag ito sa mga bagay na kaisipan ng tao. Kundi kung ano yung aral at turo ni Kristo, yun ang aming paniniwalaan. Kung ito'y naituro ng mga apostol, yun din ang ating paniniwalaan sapagkat ito'y naituro ng Panginoong Hesus sa kanyang mga alagad. Ngayon, i-compare natin sa salita ng Diyos itong sinasabi po ninyo na there is one God who eternally exists as three distinct person. O, pansinin po natin ito. Puntahan natin itong mga sulat ni Pablo sa unang Timoteo to 5. Sabi po dito, "For there is one God, and there is one mediator between God and men, the man Christ Jesus." So dito makikita natin yung Dios Ama. Ano ang tinutukoy po dito? For there is one God. Kung i-compare po natin sa inyong mga sinabi, so tama naman po, meron pong there is one God who eternally exists as three distinct person. Pero dito sa ating babasahin, hindi three distinct person. Ang distinct person dito, kung God ang pag-uusapan natin, yung Ama at yung kanyang anak. Yan po yun. Ito po yung sinasabi po dito, there is one God. Tumutukoy ito doon sa kanyang Ama. At yung between, ibig sabihin, yung namamagitan sa tao, ang taong si HesusKristo. Ito po yun. Si Jesus Christ as a God. So, ibig sabihin, hindi po Trinity. So, hindi ito Trinidad. Kasi ang tao naman hindi Diyos eh, di ba? Namamagitan lang po si Kristo bilang Diyos doon sa kanyang Ama na Diyos. Malinaw po, si Jesus Christ, ang dati niyang talagang kalalagayan ay nasa Espiritu. Kaya tinatawag po siya na Spirit of God, anak ng Diyos. Itong ating Panginoon Kristo. So malayo po ang aming pananampalataya sa inyong paniniwala. So wala pong eternally exists as three distinct person o three in one God. Wala pong Trinity dito sa ating binasa. So malinaw po ba? God and Jesus Christ lang po yung aming pananampalataya. Yung aming tagapamagitan, si Kristo sa Ama. Bakit po? Kung si Kristo po ang aming sinasampalatayanan at sinusunod yung aral ni Kristo, ay ibig sabihin po, panatag po kami kasi yun ang tamang aral. Nakasasampalataya ka sa Ama at sa Anak. Kasi po, ang sinasabi po ninyo, ano ho? Trinity, ang totoong faith. Ang itinuturo ni Kristo, faith, Ama at ang Anak lang. Diba? Ito ang sasampalatayanan natin. Kung pupuntahan po natin yung Juan 14:1, abay magkakaroon po tayo ng tamang pananampalataya. O, sabi po dito, huwag kayong mabalisa, sumampalataya kayo sa Diyos, sumampalataya din kayo sa akin. Meaning, ang pananampalataya namin po, Ama at yung sa kanyang anak na si HesusKristo. Pero kung ang inyong pananampalataya ay tatlo, ay hindi po ganyan ang itinuturo ng banal na kasulatan. Wala pong ganyang Trinity. Ang totoong faith, hindi po three person are one God. Ito po yun. Yan pong faith o pananampalataya sa Diyos at sa kanyang anak.
Malinaw po yan. Hindi po tayo para magtalo-talo sa mga bagay na yan kasi ang ating ikakatwiran, basahin natin sa kasulatan. Yun ang tama. Yun ang matatanim sa ating puso at isipan. Kung mayroon kang katwiran, sabihin mo yung katotohanan na ang sasabihin mo nakasulat sa banal na kasulatan. Kaya kaibigan, mali po ang inyong pananampalataya. I'm so sorry kung sabihin ko ito. Alam mo, sabihin kung tama kayo. Kung tama kayo, sana nababasa po yung Trinity. Wala kang mababasa, kaibigan, na Trinity. Wala pong tinatawag na three person are one God. Wala po. Wala pong tinatawag na three distinct person, the Father, the Son, and the Holy Spirit. As a God. Ang tinutukoy pong God dito, yung Ama at ang Anak. Yan po ipapaliwanag sa atin ni Apostol Pablo kasi wala po tayong dapat ipaliwanag kung may nagpapaliwanag na. Sino ba yung nagpaliwanag na ang Ama ay Diyos, ganun din ang Anak, may pagka-Diyos. O di ba? So ipapaliwanag sa atin ito ni Apostol Pablo. Para maintindihan natin, no, basahin natin para magkaroon lang tayo ng idea. Dito po sa Hebreo 1:8. Ngunit tungkol sa anak ay sinasabi. Tingnan po ninyo ha. Tungkol sa anak. Sino yung anak na yon? Si Jesus Christ. Anong sinasabi ng kasulatan? Ang iyong luklukan o Diyos. O di ba? Ibig sabihin may trono din po yung kanyang anak. Ang iyong luklukan o Diyos ay magpakailanman. Kasi binigyan po siya ng authority na mamahala as a king. Kaya nga sinasabi po dito, ang sentro ng katuwiran ay siyang sentro ng iyong kaharian. Kaya nga po yung kanyang kaharian, lahat po ng kanyang natuturuan, matuwid, mabuti. Kaya kung gusto mo maging matuwid, mabuti, magpasakop ka kay Kristo. O basahin pa natin sa ibang salin. Ito ililinaw pa sa atin. So diyan din po sa Hebreo 1:8, ngunit ito naman ang sinabi ng Diyos nung Ama tungkol sa kanyang anak o Diyos. So malinaw po ba? Kaya nga hindi ako magpapaliwanag kundi babasahin natin sa kasulatan. Kung ang Ama mismo ang nagsasabi sa kanyang anak, tinatawag na Diyos, ay wala tayong magagawa. O di ba? Eh maghanap kayo ng katwiran na meron pong pagka-Diyos yung third person. Hanapin po ninyo. Kayo magsaliksik, kayo magpaliwanag. Para malaman ninyo yung ba'y may pagka-Diyos. Wala kang makikita kasi po kung ganito ang babasahin mo pa sa Juan 1:8, mag-ama rin po yan. O di ba? No one has ever seen God. Doon sa Ama, wala pang nakakakita. God's only Son, o yung Diyos Anak, the one who is closest to the Father's heart, has made Him known. O di ba? Yung ang anak Diyos. Malinaw naman po dyan sa ating binasa. O isa pang salin, basahin natin, ano? English Standard Version. No one has ever seen God. The only God, yung kanyang anak, nag-iisa, who is at the Father's side. O may katabi ba ba ang Ama? Ay kundi yung anak lamang. Nag-iisang katabi nung Ama, yung kanyang anak. Malinaw po ba? Eh dapat sinabi diyan tatlo. O may kasama pang dalawa yung Ama. Eh nag-iisa na nga eh. Only God. Nag-iisang Diyos anak, the begotten Son. Nag-iisa po yung katabi ng Ama. So malinaw po ba? So hindi po namin pwedeng tanggapin kung meron kayong ganyang pananampalataya. Ngayon, kung anyan ang inyong pananampalataya, ay panghawakan ninyo. Pero ang aming panghahawakan, yung nababasa namin sa kasulatan. Alam niyo po mga kapatid, mga kaibigan, dito sa inyong mga komento, no ho, panghawakan ninyo kung nakasulat. Eh katulad po nito, wala kang mababasa na eternally exists as three distinct person. Wala pong ganyan. Kung may mabasa ka naman, the Father, Son, and Holy Spirit, hindi basahin natin kung yun nga ay Trinidad, o basahin nga natin. May mababasa pong ganyan. Halimbawa, doon sa Mateo 28:19, puntahan po natin, ano? Magkaroon lang po tayo ng idea at kaalaman sa mga bagay na yan. So, basahin natin. Mateo o Matthew 28:19, version po ito ng English Standard Version. Sabi po dito, "Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit." So hindi naman yan Trinidad eh. Ang sinasabi po dito, no, kung uunawain po ninyo, no, ang kausap ni Kristo, si Kristo nagsasalita dito, sino yung kausap? Yung 11 alagad. Paano natin malalaman na kausap niya yung 11 alagad? So puntahan po natin sa 28:16. Now the 11 disciples went to Galilee, to the mountain to which Jesus has directed them. So malinaw po ba? Ang kausap po niya yung 11 alagad. Bagamat siya ay pumili ng 12 alagad, nasa na po yung isa? Yun na nga po yung nag-traidor kay Jesus Christ, kaya binawian siya ng buhay sa kanyang ginawang pagtatraidor. Ano ho? Kaya po, 11 na po yung nagpakita. Kaya pagdating po ng 19, balikan natin, inutusan yung 11 alagad. Ang tanong, Sino yung inutusan ng 11 alagad? Tandaan po ninyo, ang ginagawa pa ninyo, ikinukonsider ninyo, hindi naman kayo mga Hudyo. Ang inutusan po ni Jesus Christ, mga Hudyo, yung 11 alagad. Eh bakit mo isasali ito sa ating kapwa Pilipino? Itong ipinapagawa ni Jesus Christ para lang sa mga Hudyo, hindi ito para sa atin. Bakit? Tagalogin nga natin dito. Sabi po dito, no? Kaya puntahan ninyo ang lahat ng mga lahi. O di lahing Israel pala ang tinutukoy diyan. At gawin silang mga tagasunod ko. Bautismuhan niyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Banal na Espiritu. O ito, ginawa po niyong Trinidad. Eh samantalang ito, ang iniutusan ay yung 11 alagad. O balikan natin ha, sa 16. Pumunta ang 11 tagasunod ni Jesus sa Galilea, doon sa isang bundok na sinabi sa kanila ni Jesus. O ito po yun. 11 lang po yung inutusan niya, na ang pupuntahan po yung mga kalahing Hudyo nila. Eh kasi nga po, nag-iba ng translation. Katulad po nito, magpapalit tayo ng ibang salin. ADB. Dahil dito, magsiayon nga kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa kasi nagkalat ang mga Israelita sa bawat bansa. Kaya ang inuutusan dito, yung mga Hudyo. Eh ang tanong, sino man mangangaral sa mga hindi Hudyo tulad natin? Abay may inutusan naman si Kristo sa mga hindi Hudyo. O ibig sabihin, huwag mong gagamitin ang talatang ito para ikaw ay humayo din. Kasi kung hahayo ka, ay kung ikay mangangaral sa mga Hudyo, pakikinggan ka ba nila? Hindi ka naman Hudyo. Yan ang tanong ko po sa inyo. Ikaw ba mangangaral ng Ebanghelyo sa mga Hudyo? Ito ang tanong ko sa inyo. Nung nag-utos si Kristo doon sa 11 alagad, mga Hudyo yun. Kaya ang pupuntahan nila yung mga Hudyo. Nakita po ba ninyo? Yan ang dapat yung malaman, mga kaibigan. Ano? Ngayon, ililinaw ko po sa inyo na itong inyong paniniwala ay hindi dapat ganyan. Ano? Kaya ando pa rin nagkakamali. At isasama po pa yung Matthew 28:19 para maging eternally exists as three distinct persons, Father, Son, and the Holy Spirit. Eh ngayon, hindi naman ito para tayo ang utusan ni Kristo. Mga apostoles po yan, yung 11 ang kanyang kinausap. Kasi nga po, meron ditong karunungan. Kaya nga po, ang mga Hudyo, matitigas ang ulo. Ang gusto ng Diyos, maturuan sila at sumunod. Kaya sabi po dito, kung itutuloy mo sa 20, na ituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na inuutos ko sa inyo. Yan, yung utos ni Kristo. Inutusan yung 11 alagad na puntahan yung lahat ng lahi. Ito po yun, ano?
At gawing alagad ang lahat ng mga bansa. Kasi hindi iniintindi yung konteksto. Yung konteksto na yun para sa mga Hudyo. Yung kontekstong yan. So malinaw po ba? Kaya dapat hindi po natin ito gawing Trinidad. Malinaw po ba? O ito ang huli kong talata maibibigay ko sa iyo. Dapat makilala natin yung ama at ang anak. Yan ang mayroong relationship na gumawa ng lahat ng bagay. Tingnan po ninyo. But for us, para sa ating lahat, Hudyo ka man o hindi, there is only one God, yung Ama, nag-iisa, the Father. O malinaw naman po. Merong isang Diyos, ang Ama. So malinaw. Everything come from Him. O lahat ng bagay mula sa Kanya. Diba? And we live for Him. At nabubuhay tayo sa Kanya. Kasi siya po nagbigay ng buhay. Tuloy natin. There is only one Lord. Sino kayong tinutukoy na one Lord naman na yon? Jesus Christ. So malinaw po. Si Jesus Christ din po yung sinasabi dito, only one Lord. Eh kasi po maraming Lord. Kaya dapat magkaroon tayo ng isang Lord na tinutukoy ay si Jesus Christ. Everything came into being through Him and we live because of Him. So ibig sabihin, nabubuhay din tayo sa pamagitan ng anak. Kaya dapat yung relation na mag-ama, kilala mo na sila ang nagbibigay buhay, sa kanila nagmumula ang lahat ng mga bagay. So sampalatayanan mo yon. So yan, hindi yan 3 in 1. Mag-ama lang po. So yung relationship ng mag-ama, yun ang sasampalatayan natin. At ito pa mga kapatid, para tumibay ang ating pagkakilala sa ama at sa anak, kasi po kung wala tayong pagkakilala sa ama at sa anak, ay dadagdagan mo yung ganong pananampalataya. Katulad po nito, no, ay talagang gumagawa ng sariling doktrina. Ano ho? Samantalang itong ating babasahin, ang relationship ng mag-ama. Basahin natin. Unang Juan 5:1. Sa version po ito ng ADB, ang sinumang nananampalataya na si Jesus ay siyang Kristo ay ipinanganak ng Diyos, at ang bawat umiibig sa nanganak ay umiibig din naman sa ipinanganak niyaon. O ibig sabihin, kailangan natin palang ang pag-ibig sa Ama at sa Anak. Yan po ang dapat malinaw sa ating pangunawa. Kahit magbasa pa ho tayo ng ibang salin, basahin din natin ano ho. Diyan din po sa unang Juan 5:1, ang sinumang sumasampalataya na si Jesus ang Kristo ay anak ng Diyos. At ang sinumang umibig sa Ama ay umiibig din sa kanyang anak. Kaya kailangan ang ating ibigin at mahalin yung Ama at ang anak.
Yan po ang tamang aral ni Kristo. Kahit tayo po'y bumasa ng English version, sabi po dito, overcoming the world, whoever believes that Jesus is the Christ is born of God. And everyone who loves the Father loves the one born of the Father. Kaya yung isang anak ng Ama, dapat iibigin natin pati na rin yung Ama. Ngayon, magbabasa pa tayo ng iba pang salin para mas malinaw. Kaya ipagdidiinan ko, mag-ama lang po ang ating iibigin at mamahalin at sasampalatayanan. Basa pa tayo ng ibang version sa English version. Every person who believes that Jesus is, in fact, the Messiah, is God begotten. If we love the one who conceives the child, will surely love the child who was conceived. Napakalinaw, di ba? Kaya mag-ama po ito. O isa pang salin. Kaya po pinagdidiinan ko po sa inyo, walang Trinidad kundi mag-ama lang po ang ating sasampalatayanan. Yung relationship po ng mag-ama, sabi pa dito sa unang Juan 5:1, basahin din natin, everyone who believes that Jesus is the Christ has been begotten of God, and everyone who loves Him who has begotten loves Him also who has been begotten of Him. So yan po ang ating paniniwala at pananampalataya. Kung meron po tayong pag-ibig at pagmamahal sa Ama, kailangan din natin mahalin din yung kanyang anak. Ano po? Balikan natin sa Tagalog. Ang sinumang sumasampalataya na si Jesus ang Kristo ay anak ng Diyos. So paniwalaan po natin na si Kristo ay anak ng Diyos. At ang sino mang umiibig sa Ama ay umiibig din sa kanyang anak. So vice versa. Kung meron po tayong pag-ibig at pagmamahal sa Ama, ganun din iibigin natin ang anak. Kung may pag-ibig tayo at pagmamahal sa anak, ganun din natin iibigin ang Ama. So ibig sabihin, kung may pananampalataya tayo sa Ama, ganun din may pananampalataya tayo sa anak. Vice versa, sampalatayanan natin si Kristo, ganun din ang Ama, sampalatayanan po natin. Okay na po ba yon? Alam niyo po, ilinaw ko lang bago ko tapusin ang video ito. Alam niyo po, sa ganitong istruktura, itong pattern, para magkaroon po kayo ng sariling doctrines, ano ho? Katulad nito, triangle po yan. Ano ho? Kahit pagbalik-baliktarin po ninyo, triangle pa rin po ang lalabas dyan. At alam niyo po, kapag ganitong pyramiding ang style, ito po ay scam. Tandaan po ninyo, basta't pyramiding ang mga ganyang structure ay scam po yan. Mamumodus kayo, madadaya kayo. Katulad po nito, no, hindi yan aral at turo ni Kristo. Sinasabi po ninyo, Son is not a father. Son is not a Holy Spirit. Holy Spirit is not a father. Tapos sasabihin nyo, iisang Diyos. At ito pa ang sinasabi nyo, pantay-pantay sila at walang pagkakaungusan. Equal. Equal sila, sinasabi po ninyo yan. Tapos, Son is not a father. Ibig sabihin, kung equal sila, ay hindi mo bibigyan sila ng ibang pagkahulugan, mga kapatid. Kaya ito, maling aral po ito. Nililito kayo sa ganitong structure. Ano? Tapos, Son is God, Father is God, Holy Spirit is God. Eh di maroon tatlong significant diyan na tatlong Diyos. Pero sasabihin yung isa lang Diyos. Paano mo ma-identify ang bawat isa kung hindi mo kikilalanin ang bawat isa? Kaya ito po, pinaliwanag ko na po, ang aming pananampalataya ay hindi katulad po nitong ginawa po ninyo. Tao lang po ang naggawa at nagdesign ng ganitong structure para paniwalaan po ninyo na Trinity. Alam mo kaibigan, hindi yan sa para insultuhin kayo. Ipinaliwanag ko lang po na yung Trinity ay hindi aral at turo ni Kristo. So hanggang dito lang po mga kapatid, no? Kung ito'y naget ninyo, please subscribe. Kung may tanong ka pa, mag-comment ka lang para ilinaw pa natin sa mga susunod na video. So salamat po at maging dito sa mga komentong ito. Kung tayo po ay magkaiba ng pananampalataya, hindi para kayo ay hiyain. Ano? So ipinaliwanag ko lang po yung side namin, hindi po Trinitarian. Ang aming pong pagkakilala at pananampalataya, yung relationship po ng Ama at ng Anak. At doon lang po kami sumasampalataya. Kung meron pong tinatawag na isang Diyos, yan ho, yung Ama lang po. At merong isang Panginoon, yung ating Panginoon Kristo. Yan po ang aming belief. So salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Pagpalain po ang bawat isa sa inyo. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral. To God be the glory. Amen.